Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. For today's video guys, sabayan nyo kami or ako, pupunta kami ng mag, uh, magpapasa po ako ng uh, form ko sa tax refund po dito sa bansang Croatia. Actually, first time ko po itong gawin kasi nga ho, uh, nagwa, bago lang ako nag one year, so sabi, nag-file po yung ibang mga kasama ko. So gaya-gaya na lang ako dito, no, kasi wala pa naman akong trabaho sa ngayon. Magawa one month na po akong uh, ma- walang trabaho, gawa ho ng kinakancel po yung old working permit ko kasi nga i-absorb na nga ako, tapos ilipat na yung working permit ko sa bagong employer, pero hindi pa po siya na-approve. Yung mga kasamahan namin, yung kasabayan namin, na-approve na yung sa kanila. So iba-iba po yung uh, approve, no, hindi siya hawak ng agency or consultant. So hawak po siya ng police station. So yan lang po ang inaantay namin. So tatlo na ka lang kaming na hindi na-approve sa ngayon. So waiting na kami. Uh, so ngayon pupunta kami ng office dito sa yung dito sa in-applyan sa akin ng uh, kuan ko ta, refund ay uh, sa tax ko dito sa Sojit Grad, uh, is uh, si Jerry si Jerry to. Ang hirap ng mga lingwahe din dito, basta pag nakapunta kayo dito, uh, malalaman nyo yan sa takdang panahon. So naka kuan pala siya, location yung sa akin doon sa Guy Guinness Guinness sa Stengives Stengive is Izever. Ang hirap ng lingwahe. So ayan po, uh, dyan po kami pumunta. So yung kuan pala niyan, yung tinranslate namin para sa regional office nila dito sa bansang Croatia. So para siyang yung parang ang tawag sa atin yan, yung sa atin ito para siyang B R I ata, B R I, B I R or basta ganong office po dito. So marami po palang branches po din pala sa kuan dito sa bansang Croatia. So marami silang branches. Actually pumunta kami dun sa pinaka kuan talaga yung malapit sa amin dito, pero binigyan ako ng papel. Actually kahapon pa sana ako, tapos pagpunta ko dito doon sa office, tapos yung pagbigay ko ng form ko is hindi daw ako doon naka-file ng aking kuan, yung parang T I N sa atin or tax, income tax sa atin, yung parang ganun. So Ni-refer niya ako tapos sinulat niya yung parang sa kuan nga gay Gainis ako banda na kuan sa regional office nila. So pumunta ako kinabukasan. Sinama ko yung mga friend ko na taga Vrsar. Tapos iyon, nung pagpunta ko doon, sabi niya i-email ko na lang doon. Dito yun malapit o sa Bolnica. Tapos yun, eh, sabi ng naka-assign doon na i-email ko na lang daw yung uh, tao na yun kasi siya yung naka-assign sa akin. Yung parang tuka-tuka po sila. So kaya umuwi na rin kami. Dito po yung lugar na yun sa Guinness Stengiver, is, basta Stengiver. Ang hirap basahin. So kayo na mag-search nyon. At saka naka-flash naman po dyan yung parang yung basta yung sinakyan ko is Chronomeric. Ha, sasakay ako ng tram papuntang Chronomeric sa dulo. Tapos nagbus ako ng dalawang station. Tapos bumaba kami noon doon sa Guinness Station. Tapos lakarin lang namin. Madali lang naman siya. So kailangan nyo lang i-search sa Google Map. So ayan po yung update natin sa ating buhay dito sa bansang Croatia. So ngayon hindi na siya masyadong malamig ngayon. Ma nagpakita na po yung araw dito sa bansang Croatia. So hindi na siya masyadong malamig. So nagtram lang kami. So maaga kaming umalis mga ten, tapos nakauwi na rin kami mga twelve kasi mag-aantay ka pa ng mga schedule ng mga tram or train, mag-antay ka pa niyan. So pagkatapos sasakay na naman kami ng bus. So ayun, kaya twelve na kami nakauwi. Pagkatapos noon, nagluto muna ako tapos pinakain ko yung mga kaibigan ko na taga Vrsar. So tatlong buwan na pala silang tingga, no? So wala rin silang bahay. So sasabihin ko pala dito kung magkano yung rent pala dito ng bahay ng pinakamura is two hundred twenty euro. All in na po yun. So ayan po yung lilipatan ng mga friend ko sa Savski mo sila. Magre-rent muna sila while waiting po sa bago nilang working permit. So yan po, sasagutin natin bakit po natitingga yung mga uh, tao po dito sa bansang Croatia kasi nga ho pag mag-apply ka, hindi ka po basta-basta makapagtrabaho agad kung hindi pa po approve yung mga papilis mo. Kasi bawal po yan dito sa bansang Croatia. Dapat approve po yung working permit mo. Tapos dapat may I D ka. Tapos mag-medical ka pa niyan kasi bago nga yung mga employer mo. So tatapusin mo pa yan siya. Tapos pag nag-apply ka na dun sa police station sa yung I D or T R C yung tinatawag, ha, bibigyan ka nila ng papel na para siyang journal na maliit or ano bang tawag nun? Basta puti yan siya. Tapos yun, yun yung uh, ibibigay nila muna sa'yo for the meantime, temporary. Tapos makukuha mo na yung I D mo after one month. So yung I D po pala dito is uh, valid po yun siya one year. So pagkatapos ng one year, uh, ma-expired na yun. So yung mag-update sa inyo yan before ma-expired yung mga I D mo is yung office mo or yung H R nyo. Tapos hindi siya kagaya sa Middle East ba na yung parang uh, antayin na lang namin yung, uh, natin yung I D natin kagaya sa Qatar. So dito po, pa, ka, ikaw mismo yung pupunta sa police station, uh, bibigyan ka lang ng papel na kailangan mo, tapos doon ka pupunta sa police kung saan ka po naka-I D. So ayan lang po yung update muna. So ayan. About naman sa tax refund po is uh, kung meron, kasi yung the refund po dito sa bansang Croatia is direkta na po sa yung A T M po. So kailangan mo lang maglagay ka lang doon na basta nasa form lang yun or nag-email lang kami na nilagay namin doon yung pangalan namin, tapos O I B number, tapos address. Tapos doon na na daw yan siya papasok sa sa A T M mo yung pera kung meron man. So yung sa akin naman is yung parang try ko lang po kung meron, salamat. Pero kung wala, edi salamat din. At least nag-try ako, tinry ko ba para hindi tayo magsisi kung makareceive yung mga kasama natin ng mga tax refund tax. So at least meron din tayo. Wala, wala naman din akong trabaho. So tambay-tambay lang muna ngayon kahit uh, paubos na yung mga pera natin, laban pa rin tayo kasi andito na tayo. Sayang ang mga opportunity, wag na tayo munang umuwi ng Pilipinas, mag-ipon muna tayo para sa ating future.
Hindi nagbayad. Pero
So yan lang po yung payo ko. So kailangan mo kung mag-abroad ka sa bansang Croatia or anywhere man, kahit sa sulok ng mundo, dapat one hundred percent kang kanang ready sa lahat ng mga mangyayari or basta mangyayari na mga, kasi iba-iba po yung mga pangyayari or yung mga dadating na mga problema, yung parang ganun.
ulan.
So dapat uh, physical, emotional, ready na po tayo one hundred percent para hindi tayo ma-stress. Kasi nga ho, meron din ditong Pilipino or Pilipina na natingga na siya ng three months, tapos ayun, na-depress po siya, tapos umuwi na siya ng Pilipinas. So parang mali po yung mga, iwan ko, iba yung plano niya sa buhay. So andito ka na sa bansang Europe, so dapat dito ka na maghanap ng bagong trabaho. So iwan ko, nag-apply, actually nag-apply siya, na-approve na po yung kasama niya sa sa grocery sana siya ma-assign, pero umuwi siya ng Pilipinas. Gawa ho nga na-depress siya.
Iwan ko, hindi na niya nalabanan yung stress niya. So dapat uh, magpakatatag talaga tayo dito sa malayo kasi laban mo to, walang tutulong sa'yo kundi sarili mo. So yan lang, sabayan mo rin ng dalangin, tapos dapat strong ka sa lahat ng mga pagsubok na darating kasi sinusubok lang po tayo niyan. So yan lang po na ang mga update sa ating buhay. Mag-share pa ako sa inyo, so comment lang kayo kung ano pang itatanong nyo na mga chismis or chika na kaganapan dito sa bansang Croatia. Mahigit one year na pala ako dito, tapos yun, back to zero na naman ako kasi inabsorb ako. So kailangan kong tapusin yung two years, tapos saka na ako maka uwi ng Pilipinas. Pwede naman akong umuwi ng Pilipinas, pero uh, kuan ko, cargo ko siya, yung ako yung magbabayad ng ticket. Pero sa ngayon, if matapos ko yung uh, two years ko, pero at least may may ticket na ako pauwi soon kung matapos ko yung kontrata ko dito sa nag-absorb sa akin. So, yan lang po yung update dito sa bansang Croatia, mga kabayan. So, ingat po tayo sa ating paglakbay. Dito po yung bahay namin banda. So, yung bahay po namin is malapit lang po sa Sheraton Hotel sa Zagreb. So, nasa pinaka-city talaga ako. Ingat po tayong lahat.